Himas karsel na an suspek na nadakop sa pigkondusir na buy-bust operation kan otoridad sa Barangay San Antonio, Poblacion, Nabua, Camarines Sur, pasado alas 10 nin banggi kan nakaaging Martes. Pigbisto an 23 anyos na suspek na si alias Linggit na residente kan San Isidro, Poblacion, parehong banwaan. Sigon kay Police Corporal Jonard Bufete kan Nabua Municipal Police Station, naaresto an suspek matapos na mabakalan kan poseur buyer nin sarong heat-sealed transparent sachet na may laog nin pigtutubodang shabu dangan kan kapkapan. Nakua pa sa posesyon kaini an duwang heat-sealed transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubodan man na shabu na nagkakantidad 68,000 pesos. Apwera sa shabu, nakua man sa posesyon kan suspek an sarong kalibre 38 badil, kargado nin tolong bala asin sarong holster.
Sa mga tugang ta na hanggang ngunyan nagagamit pa, nagbebenta pa, kami ang buong kapulisan po kang Nabua MPS, nagpapaabot po saindo na ipundo na po nindo yan, ipundo na ang paggamit, ang pagbenta kang illegal na droga ta mayo, dai man po yan nagla-last ngani ning sabi, kaya dai man nagla-last forever. Maabot ang panahon po, madadakop ta madadakop kamo. Kaya ang pinaka-advice po ang PNP Nabua, ang buong kapulisan, ipundo na yan ang arog kaiyan na mga illegal na gibo.
Napag-araman na haloy nang pigbabantayan kan otoridad an suspek, na haloy nang pigrereklamo kan mga kabarangay kaini huli kan pagkakaimbwelto sa iligal na droga.
Nananawagan na kung may mga idea o may kilala na kung sino po ang mga nagbebenta, huwag pong magdadalawang isip na dumulog po sa aming tanggapan dito sa Nabua Municipal Police Station para po masama-sama nating matigil ang ganitong mga gawain po.
Mientras tanto, sarong 26 anyos na lalaki man an inaresto sa pigkondusir na buy-bust operation sa Greenfield, Barangay Peñafrancia, Naga City, pasado alas 4:38 nin hapon kasuodma. Base sa impormasyon, nabakalan man an suspek kan poseur buyer nin sarong heat-sealed transparent sachet na may laog nin pigtutubodan na shabu na nagkakantidad 2,000 pesos. Kan kapkapan, nakua pa sa posesyon kaini an walong pedaso nin heat-sealed transparent sachet na may laog man na pigtutubodan na shabu na may gabat na 5 gramo asin nagkakantidad nin 34,000 pesos. Nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 an duwang naarestong suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.